Yan, papasok ko muna mga kapatid ko ha. Papasukin ko muna mga kapatid ko. Ayun sila. Ayun, pa papasok muna ako. Ayun pa yung isa. Ayan, papasok ko muna sila ha. Kasi ako'y uuwi na ha. Ayan. Papasok ko na sa aula mo ngayon. Ito, oh, mga away oh. Yan. Mga away ano. Si- sinusuwag ako. Hmm. Itong ano na to, oh. Kambing na may ba bigote. Kambing na may ano, kambing na may bangs. Ay, kambing na may bangs, kambing na may bigote, ano. Tawag niyan bigote ano. Ayan. Maghintay lang kayo ng kambing, may papangalan ako sa inyo. At saka yung isa doon, oh. Yan, yan. Puro babae yan. Ito lang yung lalaki. Yan lang, yan, yan, yan. Yan lang yung lalaki, yan, oh. Hmm. Galit na galit, oh. Hmm. Galit na galit, oh. Oh, nakikinig, oh. Oh. Nakikinig, oh. Sige na, papasok ko muna sila sa, sa kanilang aula.